Tuloy ni Motmot, no? Good morning. <laughs> Tara, R10 tayo. Good morning. Anthony ni Lolo Bobot. Okay, isang magandang magandang umaga. Ngayong araw na ito, ito ang tinatawag nating Tour de R10. At tingnan natin kung sino ang magwawagi ngayong araw na ito. Palaro at mga bakbakan to ng mga 40 above at mga kabataan. So, check it out. Minsan-minsan lang, kabataan naman ang ating haharapin.
Shoot!
Okay, last six, last six, bawal kumurap. 38 to 45 ang dalahan. Grabe, pagka sumabay ka talaga sa mga 40 baba. Okay, shout out sa lahat. At lahat, kapit lang, walang bibitiw.
Okay, last three. Okay, wag na natin paligoy-ligoy pa, no? Ito na, last and final lap. Okay, kinat na natin, masyadong mahaba. So, okay, pagkatapos ng stoplight na yan, get ready, get set, go. Rematihan na kasama ang mga bata. So, here we go. Panoorin kung ano ang mangyayari. Okay, shoutout sa lahat. Ito, naghahabol na tayo sa mga tambay dyan, sa mga nag-iensayo sa Mega Dike. Ito kami ngayon, bakbakan sa R10. So, Tour de R10 to, hindi to po to Tour de France. Ang Tour de R10 ay samahan ng mga super lolo, pero ito samahan ng mga bata. So, Tour de R10 ito. So, nandito si Ronnie, si Carl, si Edward, at si Yuri. So, bantayan, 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 bantayan. Malapit na sa tulay. So, binuwelo ni Edward. Sige, banat. Okay. Pag-ahon yan, pagbalik niyan, mamaya, rematihan na. Okay, so wala nang paligoy-ligoy pa. Last one po tayo. Pagbalik nito, rematihan na. So, kapit lang, walang bibitiw. Okay, yan si Yuri. Nasa unahan ko. So, karga muna ng gasolina, tubig. At nagkabombahan na din ni Edward. Okay, paglapas niyan sa kwan, sa stoplight. Final na talaga. Rematihan na. Kanina last round lang yun, last round. Pero ito, bakbakan na to pagdating ng tulay. So, panoorin kung kaya ba na ni Boy Singsing mag-goal kalaban ang mga bata.
Ayan na. Sige. Kapit, diinan. Oh, palalala, may mga sasakyan ha. Ayan na. Okay, binuwelo na ni Edward. Nakaantabay si Yuri. Tutok lang ako sa'yo, pare koy. Ayan na, bumanat na si Carl. Angat! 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 Ayan na, sumigunda na si Yuri. Naku, nag-hysterical si Carl. Ako, patay. Oh, huwag kang humarang. Puta, nayari ako. Sige, ang tuli ni Yuri. Oh, yari. Second lang tayo. Whew, ayos. Wala tayong nakuha gold. Ang lakas. Better luck next time. Hindi araw-araw. Pasko!